Dighay ka. Dighay. Hmm? Ay! Hmm. Nagdidighay ang bata. Hmm. Dighay na. <clears throat> Uy, ba't nagbuntong hininga? Ba't ka nagbuntong hininga? Hmm. Buntong hininga. Hmm? Napagod ka na? Hmm? Napagod ka na ba? Nagbubuntong hininga ka? Hmm? <clears throat> Hmm? Yung buntong hininga mo. Uy, yun. Isa pa, isa pa na dighay. Uy, yun. Isa pa. Isa pa. Ah, isa pa. Dalawa lang? Uy, yun. Tatlo. Isa pa. Meron pa ba? Meron pa ba? Uy. Uy, parang may kasama ng sinok. Ha? Dighay na may kasamang sinok. Hmm? Hmm? Hmm.
Nine.
Alam ko, napadighay ko. <clears throat> Na, hmm? Sino yun? Sino yun? Dada. Hmm. <clears throat> Ay, ay, ay. <clears throat> Yan, taas natin kilikili. Ang braso. Taas nga natin. Kung maitataas pa. Hmm? Uy. Itong kabila. Taas pa nga natin. Tataas pa ba? Hmm? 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 Medyo. Hmm. Tataas pa ba itong kabila? Hmm. <clears throat> Yeah. Kung maitataas pa. Matigas na kasi eh. Hmm? <laughs> Pati nasama ang paa? Nasa ama ang paa? Oh, chu, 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 chu. Ito, itong kabila. Itong kabila. Ito, hindi gaano maano pa. Yung kabila ang ano. Kaya, sabayin natin. Ay, ito ang hindi na gaano ano. Ay, di. Ang laki ng buka na naman ng bibig. Tapos mahirapan na ano. Bawit. Hmm.
<laughs> Ito, ito. Eh, ano nga natin? Huwag mo nang ikis si Mama. Ito ang medyo ano na. Itong isa. Itong isa hindi. <laughs> Itong isa hindi. Ay, yung isa, yung kaliwa ang medyo ano. Mm. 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 Ito, pag ano, hindi nalaban. Ito kasi nalaban eh. <clears throat> Pag ginanyan. Nalaban. Matigas na siya. Mm. Mm. Na. Mm. Mm, mm, mm. Matigas na yung ano niya. Pag itinataas to, nalaban na eh. Parang Mm. Meng Meng, alis dyan. Na. Ang paa, ang paa nito ano na eh. Nag, ano, nag ano na talaga. Hindi na siya, hindi na siya mauunat. Baluktot. Ay, baluktot na talaga. <laughs> Ang kaliwa nito ay matigas na sa alak-alakan. Ay, hindi na mai, ano, hindi na mai, este, eh, ano ng, ano, hanggang ganyan na lang yun. Kasi nag-ano na yung litid niya, alak-alakan. Tumigas na. Ito, medyo naiangat-angat pa. Naiangat-angat pa ganyan. Pero ito, ang isa hindi na. Na? Pero nalaban na yan, paa niya. Hindi mo na basta-basta maano. Mahang lakas nga nito eh. Pag yung ipitin mo ganyan. Naku, ipitin ang kamay mo. Malakas pa ang mga muscle, malakas. Hmm? Tawa naman ang tawa. Hmm. Sino ba ang tinatawanan mo? Ha? Dipa ka na kasi magliligpit na si Mama. Doon sa pinagkainan mo. Pinagkainan natin. Magliligpit si Mama.
Tapos, mamayang gabi, maglilinis naman si Mama. Kasi dami maglalaba si Mama. Hmm? Na? Hmm? Hmm? Oh. Hmm. Hmm? Hmm. Hmm. Hmm? Hmm. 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 Na? Ha? Hmm? Dapa na ikaw? Dapa na? Hmm? Hmm, bye-bye. Kaya pag ano, pag pinaupo to, kailangan talaga may ano ang likod. Kaya hindi to basta-basta sa wheelchair na ano, kasi malambot ang leeg nito. Kaya kailangan nakaganyan, may naka ano sa ulo niya. Yung wheelchair na talaga. Ganyan. Kasi pag wala nang patigas sa ano, yung wheelchair lang na sa mga senior, wala. Ganyan na siya. Kasi mayroon akong ano eh, yung ihingi ko to ng wheelchair, baka sabi ko, akala ko, pwede sa kanya. Eh, hindi pala pwede. Na, dapa na ikaw? Dapa ka na? Hmm? Dapa na ikaw? Hmm? Dapa na daw yung bata. Hmm? Hmm? Dapa na? Dapa ng bata? Hmm? Hmm? Dapa na ba ang bata? Hmm? Hmm? Dadapa na ba? Hmm? Bye-bye.